Pancit Canton ng mga OFW kahit saang sulok ng mundo, Indomie Mi Goreng. Ito ang paborito na pancit canton ng mga OFW na kagaya ko. Ayan, na-drain na yan guys. Ayan. Ayan siya guys, ang sauce. Nagpapasarap. Pero hindi ko ilalagay yung red na yan kasi chili po yan, maanghang. Dahil kakain po si Kulot niyan. So, yung mamaya yung sa akin, saka ko na lang lalagyan. Dalawang pa kasi yan guys, so kaya dalawa rin ang ilalagay nating seasoning. Ayan siya guys. Tapos imekos-mekos, mekos, mekos, mekos. So, kakain tayo ng pansit na Indomie na may. So, ito na guys. After ko i-mekos-mekos, ay kakain tayo ng pansit Indomie Mi Goreng with pandesal, tsaka may natira pa akong coffee. So, ito naman sa akin at ito naman ang kay Koyot Koyot. So, guys, tara kain tayo. Tara guys, kain tayo. Let's eat pancit Indomie, ang paborito ng mga OFW na kagaya ko. Eat your food na please. Coffee.
So yung tatay ni Kulot ay tulog pa. Sino pang kumakain nito? So ito ang breakfast and lunch namin ni Kulot. <laughs> Ang tagal din namin hindi nakakain nito. Ilang months. Ang dumang video, video, video. How's your food? You like it?
Yes, it's super great.
<laughs> Do you like indomie?
Mm-hmm.
Siyempre naman ang buhok, parang indomie din, oh. <laughs> Yan ang buhok. Show me how you eat indomie. Wow, yummy. Ayan ang buhok ni Kulot. So, ayan guys. Thank you for watching. Bye! Uubusin muna namin to.